Magandang balita po para sa mga magsasaka ng nyog. Tiyak nang maibabalik sa mga coconut farmers ang mga benepisyong kanilang tinatamasa mula sa Coconut Levy Fund. Alamin natin ito mula kay George Bandola.
Pinuri ng Coconut Industry Investment Fund na ginawang pagbili ng San Miguel Corporation sa natitirang twenty-four percent na share ng pamahalaan sa S M C Group. Sa halagang fifty-seven billion pesos, binayaran ng S M C Group ang share ng C I I F, isang government-controlled corporation na inatasang mangalaga sa Coco Levy Fund. Agad naman itong binigay ng C I I F sa National Treasury para magamit sa programa para sa mga magsasaka ng nyog sa bansa.
Ang mungkahi ng nakakarami din sa legislatura, lalo na si Senator Enrile, at ako'y sumasangayon, ang mungkahi niya ganito: yung perang yan, gamitin sa pagbili ng government securities. Sapagkat pag bumili ka ng government securities, nakatulong ka sa gobyerno, imbes na mangutang kung saan-saan.
Pinabulaanan naman ni Aranza ang mga alegasyon na nakipagsabwatan umano ito kay Danding Cojuangco dahilan para bumaba ang halaga ng share ng pamahalaan sa San Miguel Corporation. Dati kasi nasa fifty percent ang share ng pamahalaan, ngunit dahil daw sa mga external factors at pagbaba ng halaga, natapyas na ito sa twenty-four percent lang.
Hindi ito something na nakatago. Hindi ito kiniklaim ni Danding Cojuangco. Hindi ito kiniklaim ni Enrile. Walang nagkiklaim nito except sabi ng farmers. Ha, na kanila daw. So, sana ingatan po natin ang pagsasalita sapagkat nakaka, nakakainit lang kayo ng mga damdamin ng bawat tao eh.
Kailangan lang daw ani Aranza ng batas at utos ng Pangulo para magamit ang fifty-seven billion pesos na ibinayad ng S M C. Kung C I I F ang masusunod, nais daw nitong mailagay sa escrow account ang pera kasama ang thirteen billion pesos na pera ng gobyerno sa United Coconut Planters Bank o U C P B. Kikita daw ng three point five billion pesos taon-taon ang seventy billion pesos na maaring magamit sa edukasyon ng mga anak ng mga coconut farmers, research and development at replanting ng mga nyog.
Ang one point five billion igastos sa replanting program kasi wala na hong coconut yung may mga sakit ang coconut lahat na. Pangalawa, mayroon ka pang maiwang two billion. Kada taon yan ha. Yung one billion naman igastos mo sa education sa mga anak ng farmers. Health program ng anak ng mga farmers. At uh, <clears throat> pwede pang intercropping para gumanda ang hanap buhay ng farmers at madagdagan ang kanilang livelihood program.
Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.